Sa ibang balita, namangha ang mga veterinaryo ng Wildlife Rescue Center sa Quezon City nang dalhin doon ang isang sawa na may habang labing-anim na talampakan. At good news naman po mula sa Davao, may supling na ang kauna-unahang Philippine Eagle na isinilang sa captivity na si Pag-asa. Saksi si Ivan Mayrina.
Bihira lang kung pahintulutan ang pagkuha ng video ng mga Philippine Eagle upang hindi sila masanay sa tao. Pero sa pagkakataong ito, pumayag ang Philippine Eagle Foundation sa Davao City para masulyapan ng mundo ang unang supling ni Pag-asa na siyang kauna-unahang Philippine Eagle na ipinanganak sa captivity. Ang ina naman ng sisiw si Kalinawan. Nabuo sa pamamagitan ng artificial insemination ang hindi pa pinapangalan ng sisiw. At sa pagsilang sa kanya, pag-asa para sa lahi ng malalaking agila ang kanyang dala. Kaya naman hindi biro ang pag-aaruga sa kanya ng mga eksperto. Nais nilang maparami pa ang lahing ito ng mga agila na lubhang nanganganib dahil sa pagkaubos sa mga gubat na kanilang natural na tahanan.
It's either a candidate for release or for breeding. And once imprinted siya sa tao, mas mahirap yon. Mas maganda yung natural na pinipair sila to other birds. Kung posible, zero um, ex- expo- um, exposure to humans.